Hindi mo gustong iwan siya, pero siya yung gumagawa ng paraan para i-let go mo na. In every relationship, we really want to cherish every moment with that person. Gusto natin yung masaya lang. Pero paano kung hindi mo siya gustong iwan, pero siya na mismo yung gumagawa ng paraan para iwan ka? Masakit lang sa pakiramdam yung ganun. That feeling na you're holding on to your promises. At dahil sa mahal na mahal mo siya, kaya gusto mo talagang magstay, na kahit na alam mong nagiging cold na siya, still, you really want to fix your relationship. Na kahit na minsan alam mong hindi na tama, na sobra na, still, pinipili mo pa ring ipaglaban siya. Yung pakiramdam na hindi mo naman gustong matapos yung relationship mo dahil nga sobrang mahal na mahal mo. At para sa'yo, nakikipagrelasyon ka sa isang tao dahil mahal mo at siya na talaga yung gusto mong makasama hanggang sa dulo. Pero hindi talaga natin mapipilit at mapipigilan ang isang taong susuko na. Dahil una pa lang, alam mong lahat ginawa mo na. Sadyang may mga rason lang talaga siya, kaya nagawa niyang i-let go ka. Yung relasyong matagal mong iningatan, biglang nawala sa isang iglap lang. Mahirap lang tanggapin na noon, ikaw ang dahilan ng kasiyahan niya. Ngayon, iba na ang dahilan ng bawat ngiti at tawa niya. Mahirap at masakit lang marinig yung katagang masaya na siya, samantalang ikaw, siya pa rin ang gustong makasama.
Sabi nga sa isang kanta, sana lagi na lang umpisa para palaging masaya. Nakakamiss kaya yung mga panahong sobrang sabik pa siyang makita ka. Yung makikita mo ang ngiti sa kanyang mga mata. Yung kahit sobrang corny ng jokes mo eh, tumatawa siya. Ramdam mo talaga yung pagmamahal niya. Pero siya talaga yung gumagawa ng paraan para i-let go mo na siya. Ilang beses mo nang sinubukang i-fix. Kinausap mo na siya at lahat-lahat. Pero iba na talaga. Nag-iba na talaga. May iba na talaga. You know what's sad? It is when the person who gave you the best memory becomes a memory. Remember that no one has a right to make you feel worthless. If that love fails, well, it is not love at all. For true love bends, but it never breaks. This is Emotions Going Wild, and you're with your Hugot Babe. My name is Sugar Dolly, and you're on Wild F M one oh three point one.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.